Guys, ready na for Astrolabio. Ayan. Bumili na ng ticket. Astrolabio versus Junto Nakatani. Ah, dyan lang kayo guys, dito lang kami. Ay, yung gusto mong manood, oh, bumili na rin kami. Meron pang slot. Ah, mura lang. Yung medyo hindi naman kamahalan, hindi naman kamurahan. Tsaka yung mga nagbabash kay Inoue dyan na mga ano, na mga YouTuber sa Pilipinas, tumigil na kayo. Alam niyo si Naoya Inoue, napakabait na tao nun. Hindi masyadong uh, ano yun, ang nag, kaya lang ayaw lumaban sa labas nun dahil nandito ang mga endorser nila, nandito ang pera. Lalaban ba sa Leyte yun? Eh, magkano lang ibibigay nyo? thirty K? Lalaban ba sa Amerika yun? Wala naman maglalabas ng bilyon-bilyon na ano doon. Kasi ang boxing ay isang ano, isang business. Hindi naman suntukan, hindi naman awayan, hindi naman palakasan. Business po. Ah, napakabait po ni Inoue. Mga pekyo kayo.